Naligo na ako dito, ang lakas ng tubig, sobrang lakas. Kahit malamig, umuulan, pero naligo pa rin ako para mabango tayo. Kaya may isyuan. Ngayon, pumunta na ako ng Bangke. Ayan guys, grabe. Gabi na ako nakarating dyan. From Ratchaburi. Kasi sasamba ako kasi mayroon kami pagsamba. Kaya maraming salamat sa lahat ng support sa akin. Please follow for more. Uncle Dan dito sa Thailand.